Malaking tulong para sa Agriculture Department ang nasa one point five billion pesos na pondo na nare-align sa kagawaran para magamit sa pagbili ng bakuna kontra African Swine Fever o A S F. Ayon kay Undersecretary Victor Savellano, kailangang mabakunahan ang nasa eighty percent mula sa ten milyon na populasyon ng mga baboy para makamit ang herd immunity sa swine population sa bansa. Sa ngayon, may mga applicants na para sa bakuna at sumasailalim na ito sa testing. Oras na maaprubahan sa lahat ng protocols, irerekomenda na nila ang pagbili ng bakuna. Sa forum na inorganisa ng Stratbase A D R Institute, sinabi ni Savellano na target ng D A na pataasin ang local food production ng livestock sa bansa ng limang beses sa twenty twenty-eight.
Okay lang kung nakapag-realign sila, pero we have to ano, we have to prioritize sana. Maraming uh, kailangan. And uh, of course, kung uh, may pondo yan at uh, uh, yung mga whoever's uh, going to uh, kung ano yung ano yung uh, approved vaccine, malaking tulong yan. Pero have, they have to go to ano, protocol, they have mga testing.